Hey guys, sa daming smartphone na lumabas ngayong taon na puro mga naka G ninety-nine lang. I think ito na ang best gaming phone na mabibili natin ngayon. Na kulang ten thousand lang ang presyo, pero hindi naka G ninety-nine guys ang processor. Tapos naka five G pa tayo. Matagal-tagal ko rin guys pinag-isipan na gawa ng review ang smartphone na to. At finally guys, nandito na nga siya. At di ko inaasahan na magugustuhan ko itong si Nubia Neo two five G. Actually, nakuha ko lang ng eight five ang smartphone na to nitong nakaraang sale. And on the spot guys, nagulat ako dito kay Nubia Neo two five G. They never ko na-experience na napaka-responsive na touchscreen sa may ganitong presyo. Hindi nyo ako magigets guys kung di nyo ma-experience itong magamit itong si Nubia Neo two five G. Dahil kaysa ibang smartphone guys na merong around fifteen K to twenty K na mga presyo sa mga smartphone. Hindi ko nararanasan ng ganitong klase ng super bilis na response rate sa kanyang display. I think napaka-effective na to sa may gaming. Dahil sa mas mabilis na response ng touch natin, is mas makakatulong siya sa paglalaro natin. Like nga sa may Mobile Legends. Ultra ultra ang settings niyan dito at naka dual speaker pa yan.
I swear, you've never seen magic like this. You destroyed a turret. Those idiots could never predict my moves.
Sa display meron siyang six point seven two inches I P S L C D display na meron one twenty hertz sa refresh rate. Ang isang maganda sa smartphone na to guys is meron siyang six thousand milliamp hour sa battery na madalang natin makita sa mga ganitong presyo. At meron lang siyang thirty-three watts sa charger. Siguro naman sa camera hindi na tayo magpo-focus dyan dahil naka-dual camera lang siya na meron fifty megapixel saka sixteen megapixel na front selfie camera. Ultra frame rate yan guys sa may Mobile Legends. At ayon dito sa may built-in F P S meter natin, is around seventy F P S yung gameplay natin dito. I think super smooth naman yan. Yung gaming design, yung gaming design ni Nubia sa may likod niya, aesthetic lang yan. Walang something special dyan. Walang umiilaw dyan or kahit ano. Pero ang meron dito na hindi gimmick is yung kanyang shoulder trigger button. Sa first impression ko dito guys, akala ko gimmick lang yan. Na hindi naman siya literal na napipindot, dahil touch base lang siya. First time ko lang guys na try yung ganitong klase ng touch base button, pero napaka-useful niya dito sa may Call of Duty Mobile. Kung magaling ka mag Call of Duty Mobile, eh mas lalo kang gagaling kapag nasubukan mo na yung trigger button niya dito. Medium na graphics lang yan at high na frame rate. Expected naman yan guys. The same G P U lang naman sila ng G ninety-nine na meron Mali G fifty-seven M C two. Ang kaso ito na yata merong pinakamataas na AnTuTu score na nakita ko sa mga ganitong klase ng presyo ngayon. Na parang G ninety-nine lang, pero mas lamang sa may G ninety-nine.
Then never ako nakakita guys ng Mali G fifty-seven M C two na merong around five hundred K na score dito sa may Antutu. At ayon dito sa may F P S meter ni Nubia, meron tayong around sixty F P S na gameplay sa may Call of Duty Mobile. Alam nyo pa isa nagpapaganda sa smartphone na to na nagpapabilis na rin, na sobrang nakakainis kila Poco sa kila Redmi ay yung halos stock Android na U I niya. At halos wala tayong bloatware na naka-install dito. Halos stock Android nga siya at mga Google Apps lang ang mga naka-install. Alay kila Redmi sa kila Poco, napakaraming bloatware. Tapos hindi mo pa pwedeng i-uninstall. Yan ang isang magandang features ng isang gaming phone. Tapos additional na gaming features lang ang nilalagay ni Nubia dito. Hindi ko naiisa-isa yung mga gaming features niya. Marami yan guys. Sa Warzone Mobile, playable din yan dito. Kaso lowest graphics lang. Pero at least playable siya. At around forty F P S yung gameplay natin. Malakas din at malinaw yung kanyang speaker dito. Kaya kung naghanap kayo guys ng budget gaming phone sa kulang ten K lang na presyo, magandang i-consider itong si Nubia Neo two five G. Dahil meron nga siyang gaming features din guys na mga pakinabangan natin. Tapos mataas pa yung kanyang battery. At naka five G pa tayo. Yun lang guys yung mabilis na video natin dito. Palike na lang po kung nakatulong. Thanks for watching.
Changing mags!
Secure Bravo.
Grenade out! Changing mags!
The enemy's advancing.